Hello, mga palangga, for today's mini vlog, nakauli na pud tag balay.
Hi, Dong! Naligo na ka? Nga, how was your day? How was school?
Nothing much.
Tagun sa man mo? Wala kayo mo nabuhat? Why man?
Nakapalit naman pud tag presko kayo nga isda. So unsa may buhaton nato, magsabaw na pod. O di ba sige lang sabaw. Di nagtimpla lang na pud ko ani para sa amuhang litos. May palitas. O di ba? Dayon ang isa mag-snacks daw kuno siya.
Cooking.
Sabaw. I like sabaw.
Sabaw niyo.
Per sauce.
Dayon nato na nagtimplahan og patis ug paminta. So dili na gid ko kabutang og mga uban pa nga mga seasoning dinha, tapos itambog na nato ang kanang utan dira o tara.
Na! Ak! Nga na ta! Let's eat na na. Man ang muskit.
So mao ra to for today's video. Thank you, Lord, for the blessing. Bye. God bless everyone.
Si Kira man.
Ha?
Pangga siya.
Sino ka biya si Kiro?
Ipangga siya.
Yeah, ito naman siya.
Ipangga. Ipangga Kira.
Kaya ka mag-on, ka.
Oh.
Oga. Ano yan?
Uy, kapag kwan sa ako, Kira. Magkamas.
Sarap.